So what's up guys? Nandito kami ngayon sa aming maisan at mangunguha kami ng mais.
Ano yun, ma?
So may nakikita kayong mga kasama ko dito. Yan. Papakita ko sa inyo yung mais na medyo nalalaya na. So ayun. Oh. Okay guys, oh. Nang ano na.
Tanggi tayo.
Kuha na yan ay.
Noy, parutan.
Hmm. Oh, di, kuha na yan ay para utiba para dirdag ko. So guys, kukunin na namin yung mais na iba kasi mukhang anong Tagalog niyang ano, nauuga na. Yan. Parang hindi na pwede yung iba ano lagain. Oh guys, oh. Kulay dilaw na. So, pero marami pa naman doon. So, yun.
Pwede ni so din. Awag ang
Ay kada, ay pa ina ito pinananggali ko. Kuhanin na lang, oh. Paglanggi na lang pa di. Pagkuha na ikaw nimo, kuhan. Paruyag mo kuha. Pero mabayad ka katima. <laughs>
guys, sabi na guys. Mga dinatam guys, mga awat na kan
So, yun. Ay, butang nito anay luda. Ito, di.
Hindi. Ayaw.
Ikadalit ang ligid.
Hindi man liwat ma.
So, ayun. Kukunin na namin yung aming mais para malaga o di kaya pwedeng ihaw-ihawin, di ba?
Sino niya susugba?
Napakasarap nito guys pag inihaw.
So guys, kinawat na ni guys.
Grabe.
Obya may pinagtanom.
So, ayan, kasama ko guys. So, dito dito tayo kasi medyo malalaki dito.
Oo, no, dito na tayo.
Hmm. Ayan po. Diba? Si.
Dito tayo guys kasi malalaki dagko pa.
Kunin. Kunin mo, magkuha ka. Ikaw yung ikaw ikaw eh, ikaw ngayon yung bida.
Dito tayo guys.
Ikaw yung bida ngayon.
Dito tayo guys magnanakaw ng mais kasi malalaki dagko pa.
Ayan. Medyo ano na guys, ito, yan. Pa, parang lahing na.
Medyo mais na siya guys.
<laughs> Anong Tagalog ng lahing? <laughs> So pasensya na kayo guys kung yung iba naming Tagalog o yung Tagalog ko kakaiba, hindi niyo magets.
Agal.
Kasi nga waray-waray ako, di ba? So, ginagawa ko naman yung lahat para maging masaya kayo.
Ayun guys.
Ay. Okay. So ayun. So sa nanonood sa akin lagi, nung itinanim pa lang to, may video ako.
Bumili na kayong mais.
Tapos ngayon, ngayong panahon na to, yan.
Pandemic.
Pwede nang anihin, di ba? Ang bilis lang ng panahon. Kaya huwag kayong ma So huwag kayong tatamad-tamad.
Tulad sa amin.
Tulad nito, pwede na anihin, di ba? Makakain na.
Ah, sa dagko na
So sipag lang. Sipag lang mga idol, mga lodi. Ayan.
Oh, dagko na yun.
Sipag lang para para mabuhay at para pamuhay, para mabuhay.
Pag lang huwag may bata para marami kang pakainin.
<laughs> Okay.
<laughs> Yan eh.
Oh! Amo ni.
Pinangawat ka no? Nagpinangawat. Pinasangil ka la. So ayun. Sa dami ng mais. Nagpapakuha kasi ng ano. Ha? Marami ito po. Ito, hintayin lang namin to na para maitanim ulit. Para matanim ulit.
Open.
Kasi sipag lang tayo guys. Diba? Nung nag ako ito. Gabi ito. Nagsugba kami ni Rio. So ayan ang aming mais. So napakasarap to ula. Hey ulamin. Inihaw guys. Grabe. Yung iba parang hindi na pwede kainin kasi mga ano na.
Ibanan tanay. Ibanan takon ini.
Hmm. La, lahing na. Parang pwede na itanim. Uli. Ibibilad na lang. So ayan ang kasama namin. So shout shout out ka muna, shout out. Eh kumusta mo yung gusto mo kumustahin?
Pwede na, lumahi man.
Huwag niyo to guys i-share. Guys, ito pala yung isa pa. Huwag niyo tong i-share, baka baka makita ng may-ari. <laughs> Baka kami masabutan. <laughs> Baka malaman ng may-ari na nagnakaw kami ng mais.
Please like and subscribe guys.
<laughs> Kung ano?
Share. Taga-batula. Kapatid ka dapat.
Pagkuha na. Nagtudto. Videoan.
Hmm. So guys, nagnanakaw kami guys. Oh, amin pala to guys, sa amin to. Mais namin to guys. Kung sino ang gusto bumili, mura lang to guys. Only rice to guys.
<laughs> Ano guys?
Mura lang guys. five pesos lang yung kilo nito guys.
Yan.
Gusto nyo guys,
Malalaki naman siya guys kahit walang abono. Malalaking mais dito. Kahit walang abono. Kung sa sa patag lang at saka dito sa bundok, mas okay pa sa bundok yung mais kasi kahit walang abono, malalaki yung bunga, di ba?
wala pang halong chemical.
Wala pang na anong chemical. Eh.
Natural fruit. Paano damo na yun eh.
Sige lang, manguha ka lang.
Bisan lang, bisan lang kita babaroan ng tagada. Dikit logi. Yan, dito lang kami sa ano, gilid. Di, dito lang kami sa gilid guys nanguha kasi hindi na namin kaya kasi madami pa punta doon. Sa si Lodi nagpapakabuho.
Tapos yung pakaskasa.
Anong kaskasan? Rodo?
Kanang manok ba?
Ah. Uh, rodo? Rodo mo ito dito sa aangon.
Ini sumano sa iting ini. Ini itim. Kanang manok. Pakaskasan.
So yan guys, magnanakaw yan dito. <laughs>
<laughs>
So sino tong sino nakakilala nito? Tokhangin nyo na, <laughs> tokhangin nyo na to. <laughs> Hindi pala nga ni.
Hindi kita. Para mga na. Kuan pinamili na. Pero lain na.
Ah, surog ba?
Sabi ko dapat ini. Kada sa
Binabawasan lang namin ng ano, balat para hindi mabigat dalhin at saka para kitang-kita na talaga kung nasaan yung
sunod.
unod. <laughs> Unod bukog. <laughs> Yung laman. Para makita yung laman. Pero hindi.
Para makita yung mais.
Ah, okay, okay, okay. Hindi pa naman siya guys matigas. Ayos pa siya.
Pili, di pa ni, di pa ni ni ma pili pili.
So ayun.
Lagi, alam, may pa sa ano ko ano ini. Kuan, apa ko na kada pa.
So ayan na nakuha namin. So madami pa naman dito. Madami pa dito, kaso yung iba parang hindi na pwede. Mas okay sa mas okay yung mga ganito.
Tara guys, punta kayo dito kung gusto niyo kumain. Kuha lang kayo, huwag lang kayo papaabot sa amin. <laughs> Di ba? Napa, aduy. Yan, bukid dito. Dito na naman tayo. Mangunguha tayo para makarami tayo. Hmm. Ang hirap kasi kumapit ng cellphone kasi yung, yung isang kamay ko kumakapit sa cellphone, yung isa nangunguha. So, pag, pagpasensyahan nyo na magalaw yung video. Ay.
Ore good ma'am, may pamilya nga.
<laughs> Ito guys, sa Manila, sa Manila, pwede to.
May napapagawa. Ah, bawal na.
Tinitipak-tipak lang <laughs> yan. Lalaki ng kahoy guys, gusto nyo ng panggatong. Marami ditong panggatong, mag yan, putulin nyo lang yung malalaking kahoy na yan. Ubusin nyo yan. Karga nyo sa truck. <laughs> Joke lang. It's a park. So, punta na tayo sa ulit sa nung nag-aayos, nangunguha ng balat ng mais. So, sino yung nakakain na ng mais na native na fresh? Ang ito dyan. Okay na ito. So ayun mga lodi, nandi uuwi na kami dito.
Eh, sila.
Uy. So yun guys, ma-uuwi na kami dahil marami na kami ng kuha, marami na kami ng nanakaw. <laughs> Joke lang. So ayun nga, napakasarap niyan inihaw. So ngayon, uuwi na kami para maluto na namin. Yan po. Ito, money guys. Hindi yan sa amin pero pwede ako magnakaw dyan. <laughs> Ano, uwi na kami. Bye bye mga lodi.